Nagtanong ka na ba kailanman kung bakit ang mga mabubuting tao at walang sala ay nagdurusa? O paano nangyayari na ang mga nagpapakabuti at naghahanap sa Diyos ay sinalanta ng maraming kahirapan at trahedya? Ito ang nakababagabag na tanong na bumabalot sa nakamamanghang kwento ng isang lalaking tinatawag na Job. Ang kwentong ito na ating papakinggan ay magbibigay sa iyo ng mga kinakailangang sagot sa mga malalim na tanong na ito. Dahil si Job hindi lamang isa sa pinakamayaman at pinakamayamang lalaki sa kanyang buong rehiyon sa Lumang Tipan, kundi isang taong tapat sa Diyos din. Ngunit ang pananampalataya ba ng taong ito na mayroong lahat ay mananatiling buo sa harap ng mga kahirapan na darating? Tingnan natin. Si Job ay ipinanganak sa lupain ng Uz, anak ni Uzia at Raquel, isang pamilya na kilala sa kanilang kabanalan at marangal na posisyon sa lipunan. Mula pa sa kanyang pagkabata, ipinakita na ni Job ang isang buong tapang at disposisyon na sundin ang mga daan ng Panginoon na itinaguyod sa takot at pagmamahal sa Diyos. Bukod sa kanyang matibay na espiritual na pagsasanay, tinuruan din siya ng kanyang ama na si Uzia sa mga negosyo ng pamilya. Si Uzia ay isang maunlad na tagapag-alaga ng mga hayop, may-ari ng malalaking lupaing may malawak na mga pastulan. Kaya't mula pa sa kanyang kabataan, natutuhan na ni Job ang mga kakayahan na kinakailangan upang pamahalaan at alagaan ang isang ganyang malaking at mapagkakakitaang negosyo. Sa pagtanda ni Job, ipinamalas niya ang isang di karaniwang galing sa mga usapin ng kanyang mga negosyo. Ang kanyang kabanalan, karunungan at kasipagan ay humantong sa kanya upang unti-untiin ang pagpapalago ng mga hayop at lupain na minana niya sa kanyang ama at sa huli, siya ay naging pinakamalaking tagapag-alaga ng mga hayop at tagapagmay-ari ng kayamanan sa rehiyon ng Uz. Bukod sa pag-aalaga ng mga hayop, si Job ay kilala rin sa iba't ibang larangan sapagkat siya ay isang taong may maraming kahusayan na nakikilahok sa iba't ibang produktibong gawain. Kinikilala siya bilang isang respetadong lider sa kanyang komunidad, konsultado ng iba sa mga usapin ng katarungan at pamumuno, bukod pa sa pagiging mapagkumbaba ng puso ayon sa Biblia na nagpapahayag, "Kapag ang aking tenga ay nakikinig, sila'y nagsasalita ng mabuti tungkol sa akin. At kapag ang aking mata ay nakakakita, sila'y nagpapatotoo sa akin."
Sapagkat inililigtas ko ang dukha na humihingi ng tulong at ang ulila at yaong walang tagapagligtas. Dahil sa kanyang magandang reputasyon na kumalat sa buong rehiyon, hindi nagtagal at nakakita siya ng isang kasosyo at bumuo ng isang pamilya, kaya't nag-asawa si Job ng isang babaeng may uri at mabuting puso na tinatawag na Zilda. Kasama nila sila'y bumuo ng isang pinagpala at dedikadong pagkakaisa na inilaan sa paglilingkod sa Panginoon at sa pagpapalaki ng isang pamilya na nagpapakita ng kanilang mga pananampalataya. Si Zilda ay isang karapat-dapat na kasama sa tabi ni Job, nakikisalo sa kanyang debosyon sa Diyos at sumusuporta sa kanya sa kanyang mga gawain. Mula sa pagsasama nina Job at Zilda, ipinanganak ang isang malaking at malusog na lahi. Nakatala sa Biblia na sila ay nagkaroon ng 7 lalaki at 3 babae na lahat ay itinaguyod sa takot at pagmamahal sa Diyos. Mahal na inilaan nina Job at Zilda ang kanilang pag-aaral sa kanilang mga anak. Tinuturuan sila ng mga landas ng katarungan at katuwiran. Sa sandaling ito ng buhay ni Job, hindi lamang ito tila perpekto, ito ay perpekto. Isang lalaking sa Diyos, matagumpay sa kanyang negosyo at may isang kamanghamanghang pamilya. Ito ay ang lahat ng maaaring hilingin ng sinuman, ngunit hindi niya naisip na habang siya ay namumuhay ng maluwag at masaya, mayroong natatanaw na nakalipas sa mga langit na magbabago sa lahat ng takbo ng kanyang buhay magpakailanman. Ang usaping ito ay naglalaman ng walang iba kundi ang Diyos mismo at ang kanyang kaaway, si Satanas. Sa Biblia ay sinasabi sa atin na isang araw, ang mga anak ng Diyos ay nagharap sa Panginoon at si Satanas din ay sumama sa kanila. Sa pagtitipon na ito sa langit, binanggit ni Diyos siya ang kanyang aliping si Job. Sinasabi, "Hindi mo ba napapansin ang aking alipin na si Job? Sapagkat walang sinuman tulad niya sa lupa, taong buong katapatan at matuwid na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan." Kaya tinanggihan ni Satanas ang Panginoon na sinasabing si Job ay naglilingkod lamang sa Diyos dahil sa mga biyayang material na natanggap niya. Sinabi niya, "Hindi ba't walang kabuluhan ang takot ni Job sa Diyos? Hindi mo ba siya pinoprotektahan, siya at ang kanyang sambahayan at ang lahat ng kanyang ari-arian?" Pinahiwatig ni Satanas na kung tatanggalin ng Diyos ang kanyang mga biyaya, itatangi ni Job ang kanyang pananampalataya. Si Diyos may tiwala sa katapatan ng kanyang alipin, pinahintulutan si Satanas na subukin ang pananampalataya ni Job. Sinasabi, "Ang lahat ng kanyang mayroon ay nasa iyong kapangyarihan, tanging huwag mo siyang saktan." Sa pahintulot na ito, ipinatupad ni Satanas ang kanyang plano upang pawalan ng tibay ang mga pundasyon ng buhay ng pinakamayamang tao sa lupain ng Uz.
Ang nakakaantig na usapang ito sa pagitan ng Diyos at ni Satanas ay naglalantad ng isang mahalagang bagay tungkol sa paglalakbay ni Job. Ito ay hindi lamang tungkol sa isang lalaking humaharap sa mga pagsubok, kundi isang espiritual na labanan sa pagitan ng lumikha at ng kanyang kaaway. Ang nakataya ay ang pagiging tapat ni Job sa Diyos sa gitna ng matitinding pagsubok. Ngunit paano mag-aaksyon si Job sa hamong ito na papalapit? Ang kanyang kabanalan at takot sa Diyos, magagawa bang manatiling hindi natitinag? Matapos ang dramatikong usapan sa pagitan ng Diyos at ni Satanas tungkol sa di makakalimutang pananampalataya ni Job, ang bagyo ng mga pagsubok ay nagsimulang bumagsak sa buhay ng taong pinagpala na ito. Ang unang sa tatlong pagsalungat ng kahirapan na bumagsak sa kanya ay ang nakapipinsalang pagkawala ng lahat ng kanyang mga ari-arian. Sa sandaling tila karaniwan, isang pinsala ang nagbabadya na mangyayari. Dumating ang isang sugo kay Job at sinabi, ang mga baka ay nag-aararo at ang mga asno ay nag-aalaga sa tabi nila, at sinakop sila ng mga Sabeo at kinuha sila at sinaktan nila ang mga binata sa tabak, at ako lang ang nakaligtas upang dalhin sa iyo ang balita. Ito lamang ang una sa isang serye ng mga kalamidad na hahampas kay Job at sa kanyang pamilya. Sa mabilis na sunod-sunod, iba't ibang mga sakuna ang sumunod. Habang ito ay nagsasalita, dumating ang isa pa at sinabi, ang apoy ng Diyos ay bumagsak mula sa langit at sinunog ang mga tupa at ang mga binata, at sila'y sinunog, at ako lang ang nakaligtas upang dalhin sa iyo ang balita. Hindi pa gaanong nakakaproseso si Job ng isang trahedya nang ang isa pa ay ipinaalam sa kanya. Habang ito ay nagsasalita, dumating ang isa pa at sinabi, ang mga Kaldeo ay bumuo ng tatlong hanay at sumalakay laban sa mga kamelyo at kinuha ang mga ito at sinaktan nila ang mga binata sa tabak, at ako lang ang nakaligtas upang dalhin sa iyo ang balita. Sa pagkakataong ito, ang mga magnanakaw ay nagnakaw ng 3,000 kamelyo ni Job na nagdulot sa kanya ng pagkawala ng kanyang mga paraan ng transportasyon at ng isang mahalagang pinagkakakitaan. Sa pagtataon na lumalaki ang mga balita, marahil ay lubos na nadarama ni Job ang kanyang kabiguan, nakikita ang kanyang napakalaking kayamanan na agad na kinuha sa maikling panahon. Mula sa isang mayamang tao, bigla niyang nakita ang kanyang sarili na walang anuman sa lahat ng kanyang pag-aari, ang kanyang mga kawan, mga hayop at ang kanyang pinansyal na katiwasayan. Kahit mayroon siyang mga ari-arian, isang bagong at mas mabangis na trahedya ang dumating sa kanya.
Ang kanyang mga pag-aari ay maaaring mabawi, ngunit ang sakit na darating ay isang sugat na higit pang malalim at mahirap na maghilom. Sa araw na iyon ng kasalukuyan, tumanggap si Job ng pinakamakapangyarihang balita na maaaring marinig ng isang ama. Ang isa sa kanyang mga lingkod ay dumating na may pusong puno ng pag-aalala at nagsabi, "Ang iyong mga anak na lalaki at anak na babae ay kumakain at umiinom ng alak sa tahanan ng iyong panganay na kapatid. At narito may dumating na malakas na hangin mula sa kabilang panig ng ilang at sumalakay sa apat na sulok ng tahanan na bumagsak sa mga binata at sila'y namatay." Isipin ang hirap at pagdurusa na marahil ay nadama ni Job sa sandaling iyon. Lahat ng kanyang 10 mga anak, ang pamana na kanyang itinayo ng may pagmamahal at pag-aalaga ay biglaang kinuha mula sa kanyang buhay sa isang solong nakapanlulumong suntok. Ang sakit ng mawalan ng kanyang mga lahi sa isang iglap ay tiyak na isang pagsubok na halos hindi matiis. At kung hindi pa sapat, nagkaroon ng pahintulot ang Diyos para kay Satanas na salakayin din siya sa kanyang katawan. At ang Satanas ay lumabas sa harapan ng Panginoon at sinaktan si Job ng masasamang sugat mula sa planta ng kanyang paa hanggang sa tuktok ng kanyang ulo. Ang mga sugat na ito ay lumaganap sa kanyang balat, nagdudulot ng labis na hirap sa kanya. Ang pagdurusa na marahil ay naranasan ni Job ay isang bagay na hindi maaring maisip, na nakakakita ng kanyang balat na pumupuno ng mga sugat na masakit na patuloy na nagiging sagabal sa kanya. Siya na dating kilala sa kanyang kalusugan at lakas, ngayon ay natagpuan ang kanyang sarili sa isang kalagayan ng kahirapan na nagmamarka sa kanya bilang isang kawawang may sakit. Ang mga sugat na ito na sumasakit sa kanya ay inilarawan bilang masasamang, nagpapahiwatig ng kalubhaan at kasamaan ng karamdaman na ito. Ang buhay ni Job ay naging isang napakalakas na bagyo ng mga pagsubok at trahedya na walang kaparapareho. Pagkatapos ng lahat ng ito na kanyang pinagdaanan, si Job ay natagpuan sa isang sitwasyon na maaaring gumunaw sa kahit ang pinakatatag na pananampalataya. Gayunpaman, ang paraan kung paano nagpakita si Job ng tugon sa mga sunod-sunod na kalamidad na ito ay nagpahayag ng lalim ng kanyang debosyon sa Diyos at ang katatagan ng kanyang karakter. Sinasabi sa atin ng Biblia na sa harap ng mga pangyayaring ito at bumangon si Job at hinapak ang kanyang balabal at ginupitan ang kanyang ulo at nagpatira pa sa lupa at sumamba. Ang pagkilos na ito ng malalim na pagluluksa ay nagpapakita kung gaano kasidhi si Job sa kanyang kalungkutan at pagdadalamhati.
Ang kanyang puso ay tila masusugatan. Sa gayon, kahit sa sandaling yaon ng hirap, nanatiling matatag ang pagninilay ni Job. Kanyang ipinahayag, "Hubo ang labas sa tiyan ng aking ina, at hubo rin ang aking babalik doon. Ibinigay ng Panginoon at kinuha rin ng Panginoon, pinagpala ang pangalan ng Panginoon." Kinilala ni Job ang pagiging soberano ng Diyos. Tinatanggap ang kanyang kalooban ng may isang nakapupukaw na pananampalataya. Ang kilos na ito ng pagdadalamhati at pagsamba ay nagpapakita kung paano hindi nagpabagsak si Job sa hirap at desperasyon. Sa halip na laitin ang Diyos o sumuko sa pait, kinilala ni Job ang soberanya ng Panginoon sa kanyang buhay. Pagkatapos ng lahat ng mga trahedya na hinarap ni Job, siya ay natagpuan sa isang kalagayan ng malalim na pisikal, emosyonal at espiritual na pagdadalamhati. Nawala niya ang kanyang mga ari-arian, ang kanyang mga anak at ang kanyang kalusugan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na ito, tumanggi siyang laitin ng Diyos at mamatay tulad ng ipinayo ng kanyang asawa na nananatiling buhay. Sa halip, nanatiling tapat si Job sa Panginoon, nagtataguyod ng pag-unawa sa layunin sa likod ng kanyang paghihirap. Sa panahong ito ng matinding pagsubok, binisita si Job ng tatlong kaibigan, Eliphaz, Bildad at Zophar. Una, sila'y dumating upang pagaanin at aliwin ang kanyang sakit, ngunit habang nagpapatuloy ang kanilang usapan, ang kanilang mga salita ay naging mas nag-aakusa at mapanudyo. Inakala nila na ang mga trahedya na naganap sa buhay ni Job ay bunga ng isang lihim na kasalanan na kanyang tinatago at ayaw niyang sabihin. Samantala, si Job ay patuloy na naghahanap ng mga sagot sa gitna ng kanyang dinaranas na paghihirap. Siya'y sumamo sa Diyos para sa katarungan at nagnanais na maunawaan kung bakit ang gayong mga kalamidad ay naganap sa kanya. Sa gitna ng kanyang mga tanong at paghihirap, nanatili siyang nagtitiwala sa katarungan ng Diyos at doon nagpakita ang mga sagot. Pagkatapos ng lahat ng pagsubok at mga tanong, ang pagwakas ng kuwento ni Job ay nabibilang sa isang malalim na paglantad tungkol sa kalikasan ng Diyos at ang layunin ng paghihirap ng tao. Bagamat dumaan si Job sa maraming pagsubok at hinamon ng kanyang mga kaibigan at maging ng kanyang asawa, nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya. At sa wakas, hindi lamang ibinalik ng Diyos ang buhay ni Job, kundi pinarangalan din siya ng Diyos sa harap ng kanyang mga kaibigan at ng lahat ng mga naghusga sa kanya. Tinanggap ni Job ang dalawang beses ng lahat ng kanyang nawala. Ang kanyang mga kawan ay namultiplika, ang kanyang kalusugan ay naibalik at ang kanyang pamilya ay binasbasan. Ang katapusan na ito ay hindi lamang nagpapakita ng katapatan at kabutihan ng Diyos, kundi nagpapakita rin na ang paghihirap ay hindi ang wakas ng kwento.
Sa makatuwid, ang pinakadirektang sagot na maaari nating makuha sa tanong, bakit may masasamang bagay na nangyayari sa mabubuting tao ay maaari nating maunawaan ang sumusunod. Sa buong kwento nakikita natin na ang paghihirap ni Job ay hindi bunga ng kanyang kasalanan o kawalan ng pananampalataya. Sa halip, ito ay isang pagsubok ng di matitinag na pananampalataya ni Job at isang pagkakataon para sa kanya na magdalo ng espiritual at maranasan ang isang mas malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Binabalaan din tayo ng kwentong ito na nabubuhay tayo sa isang mundo na nahulog, na nahaharap sa kasalanan at paghihirap, ngunit pinapangako rin sa atin na ang Diyos ay naroroon sa gitna ng ating mga laban at sumusuporta sa atin sa kanyang biyaya at awa. Kahit na hindi natin lubos na nauunawaan ang mga layunin ng Diyos, maaari nating tiwalaan ang kanyang kabutihan at pag-ibig sa atin. Kaya naman, ang sagot sa tanong kung bakit may masasamang bagay na nangyayari sa mabubuting tao ay nakatuon sa komplikasyon ng kalagayan ng tao at sa misteryosong soberanya ng Diyos, na kailangan niyang dumaan sa pagsubok na iyon upang magkaroon ng pag-unlad at magtagumpay pa, at na hindi palaging kapag may masasamang nangyayari sa atin, ibig sabihin ay magiging masama na ito magpakailanman, sapagkat upang makita mo ang liwanag, kinakailangan mong dumaan sa kadiliman. Kaya sa wakas ng kuwento ni Job, tayo'y binabalaan na kahit sa pinakamadilim na mga sandali ng ating buhay, maaari tayong manalig sa pangako ng presensya at pangangalaga ng Diyos na nagtataglay ng lakas at ginhawa sa kanyang sagana at awa. Naway magpatuloy tayong tulad ni Job sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa karunungan at pag-ibig ng ating Panginoon, anuman ang mga kalagayan na ating hinaharap. Inaasahan ko na natutunan mo ang isang malaking aral sa video na ito at na na-enjoy mo ang magandang kwentong ito. Huwag kang mag-atubiling tingnan ang iba pang nilalaman ng Kristiyano sa pamamagitan ng pag-click sa video na nagpapakita ngayon sa iyong screen. Yakap!